May na-receive tayong question with regards manual mode and yung mga low gear ng isang automatic transmission. Dapat daw bang umapak sa preno bago mag-switch to low gear or manual mode? On the idea mga paps, hindi nyo kailangan. Pero may mga notes dyan. Like for example, kung yung sasakyan ninyo ay yung may manual mode, ang sabi sa manual, bago nyo i-switch to manual mode from drive, eh sana nasa control speed kayo. So para sa akin, mga around 60 kph lang or not more than 60 kph para mas safe yung pag-switch ninyo. Kasi mahirap naman, baka biglang mag-jerk. So kung mabilis yung takbo ninyo, pwedeng hindi makontrol yung inyong sasakyan. Now, kung sakali naman dun sa mga merong D2 o D3 or L, okay? Kung sakaling isi-switch nyo dyan from drive, eh sana i-match ninyo yung speed ninyo dun sa low gear na ipapasok ninyo. Like for example, D3. So, i-consider natin siya as third gear ng isang automatic transmission. So, yung takbo niya is around 40 kph or not more than 40 kph na komportable yung makina. So, kung ipapasok mo yung D3, sana ang speed ninyo is around or not more than 40 kph. Pwedeng mas mababa sa 40 kph pero not higher para hindi nyo ma-experience yung sudden engine brake. Kung ipapasok mo naman yung D2, i-consider natin yan na second gear. So as much as possible, sana not more than 30 kph. At kung yung L naman yan o yung B, eh sana not more than 20 kph para wala kayong ma-experience na sudden engine brake na pwedeng magpa-stress din sa ating makina at sa ating transmission. So yun, sana mga paps nakakuha kayo ng konting idea with regards manual mode or yung mga low gear. Pwede kayo mag-switch niyan kahit hindi kayo umapak sa preno or umapak kayo sa preno, walang problema. Ang pinaka-importante dyan, ang babantayan ninyo yung speed ninyo, na huwag nyong ipapasok yung mga low gear na yan o yung manual mode nang matulin yung inyong sasakyan. I-match ninyo yung speed ng sasakyan dun sa low gear na ipapasok ninyo.